Yung ano, AKE. Kanina. <laughs> Try natin si Dennis.
Ha? Sama ba?
So, sinubukan ko mag, ano eh, solo.
<laughs> Mga kaklan ko. Masira ko yan eh. Binugbog ka pare.
Hindi, nadali eh. Nadali. Kala ko mag-isa lang yun. Nandun pala sila. Hindi ko,
Yan mo pre. Bawian mo na lang pre.
nagulat. Nagulat nga ako eh.
Bawian mo sila sa susunod. Tara, tara, tara.
You are the jump leader. Good luck.
Lagay mo na rin yung IGN mo, Lodi. Di ko alam yung IGN mo, yung ano mo. Dami kasi lumalabas eh. Hindi ko alam yung ano, IGN mo. Saka, at exist din yung ano mo. Global ka ba, Lodi? Global o ano? Garena ka. Global kasi ako eh.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Gagi, nagchat ng pakla nito.
Ano sabi?
Sabit daw, parang
Sige, sabi mo next game. Tapusin lang natin to. Sala ko to.
ang sabi ko pala. Nag-reply pala sa GC, pasabit po daw. Ang dami.
Eh, palagay na natin to. Libre lang naman bumalik sa lobby.
Oo. Oh, sabay na dito. Kagi.
Ako dito sa taas.
Ito na.
First blood.
Habol na habol, B.
Pusang gala talaga. Ba't ganun?
Don't give up.
Ayaw talaga bumaril.
Return to the battle.
Sanggala talaga.
Wait lang.
Nangyari dito.
Yan naman dyan.
Pusang gala.
Ala. Ito na pala sa sopa. Wait lang, pre, ah.
Sige na, Lord. Sige, sige, sige.
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight.
Yung dami dito. Hindi ko maintindihan. Gulo. Sa likod ko.
Your teammate, get the dog tag and help them return to the battle.
Ba't kasi nag-SG ako dun? Pusang gala. Uy!
Ayun na.
The revived flight will arrive.
Ay, puta, sabi ko na nga ba. Tangina, tagal kasi mag-cooldown ng trap eh. Invite pa rin kakala mo, B. Sorry, sorry. Nakita ko na yun. Nakita ko na. No, diniretso ko pa kasi yung heal ko. Tangina. Kala ko didiretso. Nakita din pala. <laughs> Tangina, naisana ko ah. Nakita ko kasi dumiretso, bumalik pala. Tangina niya.
Playing pala. Wait lang, tanungin ko mo. Chat ko. Kuya, patapos. Ano po?
Pag wala, invite ko si skin card.
Wait lang, tanungin ko mo. Chat ko.
Playing na? Skin card na lang. Invite ko na si skin card B.
17 minutes na siya eh. Wait lang, tingnan ko lang magre-reply.
Nasa 7. Pag hindi, wala na, invite ko na. Tara na.
Sabi ko nga, hindi ko nahintayin ng reply.
Ready na.
Hindi natin makita yan ang mga lodi ng IGN mo.
Kunin yung loose streak natin, no, Dino.
Paano ba? Paano ba yan? Paano ba yan?
Pag pang-apat, grabe naman.
Hindi natin
Hindi ko talaga type yung new vision.
makita yung IGN.
Maintindihan sa inyong footstep, taas, baba.
Adjust mo natin ito.
Trap deployed.
Pusang gala.
Oh, wala yung baril. Pinulot ko kanina yun.
I-miss ko yung mga dating map.
Tanong, namimiss ka ba?
Pag naka-scope, tignan nga natin. Medyo adjust ulit natin din. Ano yung ano natin. Sensitivity natin. 83, 73, 83, 73. Ganun tara. Okay ito.
Server ko pa rin.
Welcome to Battle Royale. The match. Time.
Kaya mo nun? Bubuhatin mo kami.
Asan ba si number 1? Kasi 4.
Kay Jason ka ba, kay Jason? Ah, sorry. Senos, ikaw ba yan, Senos? Ikaw yan, Senos, no?
Akalan pala na ito yung ano eh, IG21. Tama ba? Akalan mo po yan.
Oh, Lodi. Ako si Senos. Lodi.
Kilala mo si IG21?
Akalan mo po yung IG21?
Chat mo ng girlfriend ko eh.
IG 21. Sino ba yun? IG ba no? Si Crix.
IG21 ko.
21.
IG21 po.
Tignan ko mamaya. Meron.
Huwag mo na ito.